Oo, Sam, talagang yung pagmamahal mo, pagmamahal nila sa'yo.
Oo, mahal na mahal ko yun.
Pero yun nga, kasi pinag-uusapan, sinabi ni Isko na yung ayuda sa mga matatanda senior citizens mula nga sa administration ni Mayor Honey, eh, nade-delay daw. Oo. Pero kayo, ano masasabi nyo?
Ako po, sa totoo lang, para sa akin, hindi naman talaga yun yung main issue eh.
Mm.
Kasi kung yung delay lang ng allowance na 500, napakaliit na issue yan para sa akin.
Oo.
Ang issue dyan, eh kulang na kulang yung 500.
Oo. Mm.
Kaya nga ang gusto natin gawin, gawin niyang 2,000 buwan-buwan para sa mga senior citizens, sa mga lola at lola natin, pati ho sa mga PWD natin.
Mm. Mm.
Yan po dapat ang binibigyan natin ng pansin, hindi ho yung delay. Kaya siya gustong tumakbo, kaya niya gustong bumalik. Napakababaw po na rason yan.
Oo.
Ang kailangan natin ay mas mataas na allowance para mas makaraos, mag-survive yung mga lolo't lola natin na walang trabaho, na nasa huling part na ho ng buhay nila na sana mabigyan sila ng konting kaligayahan at kaginhawahan.
Mm. Oo. Oo.
Katulad ho ng mga ginagawa natin ngayong araw, binibisita ko ho yung mga lola at lola sa buong Sampaloc, Distrito 4, dala ho yung mga serbisyong binibigay natin dati pa po.
Oo nga. Oo nga.
Katulad dito mga mobile clinics na to, mobile botika. Ito mga mobile clinics na to, nandyan na po yung mga x-ray, ultrasound, ECG, medical check-up, mobile botika, nandun na rin po yung mga gamot na kailangan nila, maintenance medicine na libre. Lahat po yan galing sa sarili natin bulsa, lahat po yan ginagawa natin dati pa.
Mm. Yeah. Yeah.
So yan yung ginagawa natin para ipakita na kung kaya namin gawin sa sariling bulsa, eh dapat kayang gawin tong serbisyo na to diretso sa mga tao para hindi na sila nahihirapan.
Yes. Yeah. Yes.
Actually, yung 2,000 na allowance, ginawa na rin namin yan monthly po sa barangay namin sa Sampaloc.
Oh.
Nagbigay na ho tayo ng 2,000 para rin ipakita sa kanila na kaya naman gawin kung gugustuhin.
Yeah.
Pero sabi nga nila, pag ayaw gawin, maraming dahilan. Pag gusto, maraming paraan. So, I love you po, mga lola at lola ko, mahal na mahal ko. Ito yung nagbibigay sa akin ng lakas na loob.
Yeah, oo nga.
At kaya ako sumisipag araw-araw eh.
Yeah.
Kasi nag-iiyakan, nagyayakap sa akin.
Yes. Oo.
Talagang, kaya sabi ko, tatatuin ko po ng tama ang ating mga lola at lola dito sa Maynila.
Ah? Oo. Oh. Sam.